For today's vlog, magagawa tayo ng mga street food.
Bobby Repo.
Magdi-DIY na naman tayo today at ito nga ang Popin' Cookin' Matsuri.
Meron to
Meron pa ang mga coins dito. Sinearch ko din kung ano bang meaning ng Matsuri, ang nakalagay ay festival. Sa likod nga pala meron din ditong pitaka.
sa ka
Siguro ay para to dun sa mga coins.
pero
Pero bago yan, i-open muna natin kung ano bang laman ng box. So bali nandito yung mga powder.
so at
Mukhang marami-rami na naman tayong gagawin today. May kasama na ding spoon, mga stick, tsaka of course ang ating molder.
day kailangan
Kailangan ko nga din pala munang gupitin yung packaging kasi kakailanganin natin siya mamaya.
kasi
And doon natin ilalagay yung mga paninda.
and kailangan
Kailangan nyo lang i-trace yung lines kaya hindi kayo magkakamali. So bale, ito na nga yung front niya, tapos ito naman yung back.
so back
Tapos kailangan din natin gupitin itong mga coins.
kung
Kung sinisipag kayo, pwede nyo siyang gupitin ng bilog-bilog.
pero
Pero kung hindi naman, square-square ay pwede na yan.
para siya
Para dito lang naman kasi siya. Sunod kong ginawa ay ginupit ko naman itong tray.
tap
Tapos naglagay na ako dito ng dalawang takal ng tubig.
mag
Gagawa lang tayo ng candy apple.
kailangan
Kailangan lang natin siyang i-mix hanggang ma-dissolve yung powder and hanggang maging ganito na yung consistency.
tap
Tapos ilalagay na natin siya dito sa mold.
and next
Dapat puno talaga siya. Next na kinuha ko naman is itong soft candy.
mag
Gagawa naman tayo dito ng corn.
kailangan
Kailangan lang siyang hatiin sa dalawa para makagawa tayo ng dalawang mais.
and
Meron na din ditong guide para sa size.
at
Tamang-tama na nga itong ginawa natin.
next
Next naman na inopen ko is itong corn kernel candy.
kailangan
Kailangan lang natin siyang ibuhos dito tapos ilalagay natin dyan yung corn.
and
And pagugulungin lang natin hanggang dumikit itong mga corn kernel.
medyo
Medyo natatanggal-tanggal lang talaga siya pero pwede na yan.
and
Ready na nga ang ating grilled corn. Sunod naman ay magagawa tayo ng shaved ice.
corn and
And mix-mix lang ulit hanggang maging ganito na yung itsura niya.
o
Diba para ka lang naggagawa ng ice crumble.
kailangan
Kailangan lang natin ilipat lahat dito sa baso.
syempre
Siyempre kailangan nasa cup siya.
sunod
Sunod naman ay magagawa tayo ng syrup.
inopen
Open ko lang tong powder tapos nilagay ko dito sa may konting water.
mix
Mix-mix lang ulit tapos ilalagay lang natin yan sa ibabaw nitong ating shaved ice.
bago
Bago nga pala natin makalimutan, kailangan natin lagyan ng label.
o
Diba? Sana all may label. Charot.
naglagay
Lagay ulit ako ng dalawang takal ng tubig.
tap
Tapos ilalagay ko na itong banana powder.
and
And alam nyo na, magagawa tayo ng banana.
kailangan
Kailangan lang natin siyang haluin hanggang maging ganito na yung itsura niya at wala lang namumuong powder.
and then
And after, hahatiin lang natin siya sa tatlo kasi magagawa tayo ng 3 pieces of banana.
kinuha
Kinuha ko na nga din tong stick at para lang tayong magagawa ng banana cube.
kailangan
Kailangan lang natin tuhugin itong tatlong saging.
tap
Tapos magtitimpla na ako nitong chocolate powder sa konting tubig.
ididip
Ididip kasi natin dito yung banana para makagawa tayo ng chocolate banana.
kinuha
Kinuha ko na nga isa-isa yung tinuhog natin kaninang banana tapos ididip natin dito.
same
Same lang yung process para sa tatlong banana.
next
Next naman is i-open natin tong sprinkles para malagyan itong ating chocolate banana.
syempre
Siyempre, mas cute pag merong sprinkles.
nilagay
Lagay ko na nga din pala dito itong grilled corn.
tap
Tapos itong ating shaved ice.
nilagay
Lagay ko na nga din pala sa stick itong candy apple.
so and finally
Bali, 2 pieces yan. Finally, ready na ang ating festival food. At kailangan na Nating ilabas ang ating coins.
at
Syempre, And
Pre, paano tayo makakabili? Bago nga pala natin ilako itong ating paninda, kailangan ko munang tikman.
Chinek
Ko yung chocolate banana at in fairness, lasa talaga siyang banana.
Feeling
Ko ito yung kakainin ng twins.
Dumating
Dumating na nga ang ating mga suki.
Na
Una na ang kain at hindi na nga nagbayad.
Una
Talagang tinry ni Charlie yung chocolate banana.
Si Chino
Chino naman yung candy apple.
Alam
Alam nyo naman ang twins, mahilig sila sa banana.
Kaya
Kaya nagustuhan talaga nila tong tinda kong chocolate banana.
Habang
Habang si Chino, ayun, pinipili talaga yung mga titikman niya.
Ayaw
Ayaw nga din niyang itry itong grilled corn.
Tapos
Tapos si Charlie, ang galing talaga umakting. O di ba talagang may sound pa? Ito nga pala ang aking dalawang suki. Pabili po nga daw ang sabi nito ni Charlie. Dito nga ay pinapakain din ni Chino itong si Charlie.
Baka
Baka daw kasi bitin pa yung kanya mga pinamili dito.
Bawi po. Bawi po.